Ano mga idol, ito na yung update sa pangatlo kong project. Nag-ano na kami sa taas dyan, nagpiping. Pauwi na kami mga idol kasi ang init. Mamayang gabi na kami magbalik. Update update ko na lang kayo mga idol. Kasi hindi ko ma-update lahat kasi ang ano, hirap. May mga bantay. So dito lang muna ako sa malayo. Ayan o. Slab na yan mga idol sa taas. Slab na yan. Ayan. Babalik kami mamayang alas 2 ng hapon. So kailangan namin magpahinga kasi ang init. Hanggang alas 10 na kami ng gabi ang umaga mga idol. Alas 10 lang ng umaga. Alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. Stop kami. Balik naman kami alas 2. Stop naman kami alas 5. Yan. Okay, maraming salamat. God bless everyone.